Binasag na ng sikat na basketball player na si Marc Pingris ang kanyang katahimikan kaugnay sa viral cheating issue niya ngayon sa aktres na si Kim Rodriguez. Matatandaang kahapon ay sumabog ang rumors ng pagkakaroon niya ng isang affair kay Kim Rodriguez nang mamataan umano silang dalawa na magkasama sa iba't ibang pagkakataon. Una ay kumalat ang mga litrato nilang ito na nagbabakasyon sa Australia na bagamat mga solo pictures lang, eh obvious daw na nasa parehas na lugar lang daw sila. At ayon pa sa mga rumors, hindi lang daw recent ang affair na ito, kundi nung nakaraang taon pa. Makikita nga sa post na ito ng isang netizen nung 2023 ay nagpa-picture siya ng solo sa dalawa pero nasa iisang lugar at magkasama nga sila. Bukod pa doon ay tila kasama din ni Marc Pingris si Kim Rodriguez sa iisang basketball game last year lang din ng 2023. At hindi na nga nakapagtimpi ngayong araw na ito ang sikat na basketball player at sinupalpal ang mga cheating allegations laban sa kanya. Ayon sa kanya ay walang katotohanan ang mga kumakalat na issue. Naging muse lang daw nila si Kim sa isang event noon. Okay na okay din daw sila ngayon ng kanyang asawang si Danica Sotto. Narito ang kanyang naging pahayag tungkol sa amin ni Miss Kim Rodriguez. Walang namamagitan sa aming dalawa gaya ng sinasabi ng ibang tao. Nakasama ko po si Miss Kim sa isang basketball event at sa isa pang event noong naging muse siya ng team namin. Salamat din sa nagpaabot ng concern. Huwag na po tayo magpakalat ng mga balita na hindi totoo. Humihingi po kami ng respeto para hindi madamay ang mga anak namin ni Danica. Salamat po at God bless po. Samantala, ipinagtataka naman ng ilang netizens kung bakit hindi binabanggit ni Marc Pingris yung mga nagkalat nilang litrato ni Kim Rodriguez. Ni hindi niya daw idinenay ang mga ito na isang matibay na ebidensya di umano sa cheating allegation laban sa kanya. Samantala ay idinenay naman din ng best friend ni Danica Sotto na may affair nga sina Marc Pingris at Kim Rodriguez. Ipinaliwanag niyang yung pictures ng dalawa sa Australia ay kuha sa magkaibang date at isang coincidence lang. Ayon sa kanya, Re Marc Pingris. That photo was taken before pa Feb 16. My best friend Danica and him have a very beautiful family built by the foundation of God. Ako unang bumoto kay Marc. Ako din isa sa sasapok sa kanya. God bless sa inyo mga Marites. Holy Week na, dasal na lang po tayo para naman mabawasan yung mga kasalanan natin. Sinang-ayon na naman ito mismo ni Danica Sotto at nagreply sa post ng best friend niya. Ayon sa kanya, "Kalma, miga, we love you." So dahil si Danica Sotto na mismo ang nag-deny sa issue, ibig sabihin ay wala talagang katotohanan ang affair sa pagitan nina Marc Pingris at Kim Rodriguez. Unless na lang na kung may lumabas pang bago at mas incriminating na ebidensya na may relasyon nga sila. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Lose-lose situation din kasi, either magsalita siya o hindi. Pero at least sa kanya na nanggaling mismo yung statement. Unless may lumabas na bagong resibo, this issue will die down since may nagsalita na. Wala naman solid na proof na nag-cheat siya sa mga resibo na lumabas. Puro speculation lang. San ba kayo nakakita ng lalaking umamin sa kasalanan? Eme lang yan, ha ha ha.